Nakakain ka na ba ng seafood restaurant na mala 5-star hotel ang entrada? Pero abot kaya ng bulsa? Halika, samahan nyo kami sa aming natuklasan na kainan na isa sa pinakamagandang view, napakagandang design at magandang tambayang experience ng sunset. Masarap na pagkain at presyong abot kaya at take note, almost nasa dagat na siya. Pero bago yan, intro muna tayo. August 2024, since our 2 decade starts, no work, no place to go. So we decided to travel while we live, Palawan. We don't wait memories to come, we make them. Magmotor sa El Nido with my wife, we're so happy in the ride. At syempre, nag-island tour na rin kami sa Palawan katulad nito. Sobrang sarap! Nag-set up na din kami para sa drone shot ko. Pumunta kami sa mga tourist spot katulad nito para lahat ng beach makapture ko. Ang biyahe din namin ay walang plano at kung saan man kami mapadpad, siguradong masaya bawat isa. This is Julie, my wife, at ako si Michael, and we will enjoy.
Ayan, dito tayo sa Badjao.
So this is the one of the best restaurant sa Palawan na nakita namin sa social media. At advice din ng mga lokal dito sa Puerto Princesa. Ito ay ang Badjao Seafront Restaurant. Akala namin nung una ay tabing dagat. Pero kami ay namangha sa entrance niya kasi tulay pala siya papuntang dagat.
Yan, ganda dumaan dito. Ito yung daan papuntang Badjao Restaurant. Yan. Yan, yan yung dagat. Yung sunset. Mangrove ba to? Mangrove to. Alam ko mangrove. Yan.
At nakatayo ang restaurant sa ibabaw ng tubig. So habang naglalakad ka dito sa entrance nila, iba ang pakiramdam. As in, first impression mo ay wow. Tapos may sasalubong na agad sa'yo at babatiin ka ng staff. May dala akong maleta ng time na to kaya biniro ko si ate na dito ako mag-check-in.
Dito kami naka-check-in eh. Magaganda ba yung kwarto?
Ay, hindi po dito, sir. Sa
<laughs> Joke lang.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Hello, sir, ah. Dito po tayo, sir.
Ay, merong lobster.
Yes po. 500 per 100 grams po tayo dyan, sir.
Eh, ilan pumapatak yung isa?
Ah, yung, meron po kaming mga ganito, sir, mga 600, 1 kilo.
Hindi naman ako pwedeng bumiling 100 grams lang, di ba?
Hindi po.
Kailangan isang buo.
Opo.
Pumapatak ng 600, meron?
Opo. Mga maliliit, sir, ganon.
Ah, ma,
Saan niyo po, sir? Gusto dito po or sa kabila, sir?
kahit saan. Saan ba sunset yon doon?
Ang sunset, sir, is dito, sir.
Yan. Ayan, dito na lang. Medyo malilim-lilim.
Dito na lang, sir. Or gusto niyo doon?
Ano ba meron doon? O, doon na lang.
Dito, sir, para po hindi po masyadong...
Mainit.
Kita rin naman pala siya dito, sir.
Mm.
Tapos ang menu, Filipino food na puno ng lokal na pagkaing dagat. Sa presyong abot kaya ay nakakatakam tikman ng bawat putahe. Pinili namin yung set meal of the day na 385 na may soup, fish steak, rice at dessert na. Pero dahil mukha siyang class na restaurant, iniisip namin na baka kaunti yung set meal. Kaya nag-order pa kami ng seafood platter na almost 1,100 plus ang price niya. Tapos gusto pa nila tikman yung pansit, so sinamahan na rin namin ito. Pero nang dumating ang pagkain sa amin, yung set meal of the day pala ay madami na para sa isang tao. Kasi yung soup pa lang, puno na ng gulay at laman ng isda, talakitok pa. Tapos nang dumating ang seafood platter ay sobrang dami. At surahan pa ang isda. Napakarami pala. Pero no choice, kailangan naming ubusin. And habang nakain kami, ni-enjoy namin ang paglubog ng araw kasi yun talagang purpose namin. Dinner in the sunset. Mababait ang mga staff, napakalinis ng CR, kaya nasabi na lang namin mabuti pala at kumain kami sa Badjao Seafront Restaurant. Wala kang makikita sa Manila na ganyan. Ganyan ka-fresh yung pagkain, mura at higit sa lahat, ganyan ang view ng sunset. Hindi lang kami nakakain ng masarap, kundi nakakuha din kami ng magandang alaala. Ito ang dapat mong mapuntahan pag nagtutur ka sa Palawan.
Kaya't sa susunod na pumunta ka, huwag palampasin na daanan ito. Tiyak na marka ito sa iyong puso at tiyan. Hindi nga po pala kami sponsor ng Badjao. Sadyang kami ay nag-enjoy sa restaurant nila. Maraming salamat hanggang sa susunod na pagbisita sa Palawan.